Nung kasalukuyan na siya, ako yun ako, nakita, una ko siyang nakita, siya pa ay may butas sa kanyang leg. Dahil doon po siya dinadialysis. Sa kabutihang palad naman, na ilipat na anak.
Naman po.
Upo ka dito. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Dito pong mag-ina, si Ate Sally. Ano pangalan niya, anak?
Jofred po.
Jofred.
Jofred.
Jofred Alcantara.
Jofred Alcantara. Jofred Alcantara at si Ate Sally Alcantara. Gusto ko lang pong ipabatid sa inyo na si Jofred ay isang joyride rider. Ayan, siya po sa kabila ng kanyang karamdaman, siya po ay patuloy na nagjo-joyride rider. Siya po ay may butas sa kanyang leeg. Ayan, may butas po sa leeg.
Wala, wala na po.
Wala na ba? Nailipat na ba?
Ako
Ayan, nung kasalukuyan na siya, ako yun ako, nakita, una ko siyang nakita, siya po ay may butas sa kanyang leg. Dahil doon po siya dinadialysis. Sa kabutihang palad naman, nailipat na anak. Yan, nailipat na. Yan, kaso nga anak, unti-unting mamamaga ang ating mga ugat. Ilang beses, ilang beses ka ba dinadialysis sa isang buwan, ay sa isang linggo?
Hmm, malaki po yun. Three times po.
Three times na. Anak.
Three times po talaga.
Oo, kasi ibig sabihin, medyo ano na, bawat dialysis, ilang magkano, isang libo. Isang libo ng isang libo. Kahirap ng kalagayan. No? Yan yung kayo mga politiko na nakaupo sa bayan ng Taytay. Yan, mahiya naman kayo. Tulungan natin ang ating mga kababayan. Ha? Kagaya nito. Napakahirap. Kayo, nung maupo bilang konsyal, mayor at vice mayor, wala rin kayong mga trabaho. Ha? Pero ngayon kayo nakaupo, ano na, napakaganda ng buhay niyo, naka-aircon pa kayo, may pera pa kayo. Itong ating mga kababayan na nagluklok sa inyo, sa inyong kinauupuan, hindi nyo magawang matulungan. Di ba? Yan ang mahirap, masakit para sa akin. Ako'y politiko rin. Namulitika tayo. Pero na ako'y naupo at nanungkulan, wala akong ginawa at wala akong ibang iniisip ang makapaglingkod at makatulong sa ating mga kababayan magpahanggang sa ngayon. Dama ko ang kahirapan at ang hirap na dinadanas ng taong may karamdaman. Mahirap anak, alam kong nahihirapan ka.
Hmm, medyo po, hirap po talaga. Lalo na financial.
Di ba? Hindi lang katawan mo sa pagbabiyahe. Di ba?
Opo.
Hindi mo, hindi mo pwede, hindi ka pwede uminom ng uminom ng tubig.
Bawal.
Kahit nauuhaw. Ngayon, napakainit.
Wala kayong na po.
Paano ka ngayon magbabiyahe?
Stress.
Di ba?
Sa hapon po ako lumalabas, mga five P M.
Di ba? Ito po ang tunay. Ito po ang tunay na nararamdaman ng isang taong mahirap, na nagluklok sa mga taong isa ring mahirap. Pero nung maupo sa trono na kanilang kinalalagyan, nakalimutan ang kanilang pangako at akala mo kung sino na sila. Kagalang-galang kung isipin. Pero sa totoo lang, hindi ko kayo igagalang. Wala naman kayong ginawa para sa bayan. Anong ginawa ninyo para sa inyong sarili? Di ba? Huwag kayo magalit sa akin. Ngayon, kung magagalit kayo sa akin, anong pakialam ko?
Di ba? Ang pinaglalaban ko'y taong bayan na nahirapan ng dahil sa inyo. Pipila sa inyo, babalik ka doon, tatlong balik-balik. Di ba?
Saan po?
Sa kung saan man, munisipyo man.
Uh,
Balik-balik, ilang beses ka na ba pumila doon?
na kada three months naman po nakakahingi doon.
Kaso, bakit eh baba three months? Bakit buhay mo ba? Yun ang mahirap sa atin. Pag humingi ka ngayon, after three months ka pa ulit babalik. Buhay ka pa kaya nun? Di ba?
Three months, eh, three times a week.
Tama ba na?
Sa barangay ganun din, three times.
Iyon yung masakit sa atin. Mahirap tanggapin man ang katotohanan, pero wag naman sana gano'n. Habang buhay ang tao, kung kaya natin tumulong, tumulong tayo. Total pera naman ng bayan ang ating ibinabibigay. Bakit kailangan natin pagdamutan ng taong bayan? Di ba? Pero sa luho ninyo, pasyal kayo ng pasyal. Pera ng bayan ang ginagamit, ang tutuwa nyo pa. Pinapakita nyo pa sa taong bayan, ina-upload nyo pa kung nasaan sila. Di ba? Pera ng bayan ang inyong ginagasta. Punta kayo ng ganito, punta kayo ng ganyan. Pinapakain nyo pa, ang sasarap ng kinakain ninyo. Tama ba, Noy? Tama ba, ate?
Tama po.
Hindi ko po alam.
Hindi, sarap ng kain nila. Kung makikita mo sila, nasa Facebook, nakapost pa, nagtatawanan, ang sarap ng pagkain, pera namin ang ginagamit ninyo. Di ba?
Tama po.
Ako ate, nagpapakatotoo lang. Ngayon, kung magalit sila sa akin, ano naman pakialam ko sa kanila?
Kaya,
Dito po sa minamahal na Pante, kahit hindi po siya naluklok, andun pa rin, andun pa rin po yung desire ng puso niya, tsaka napaka-generous sa taong bayan. Kasi kahit hindi po siya politiko, natulong eh. Sabagay, ang pagtulong naman po, wala po sa pagkaluklok eh. Nasa, nasa nasa po talaga ng puso ng tao yan.
Wala, no eh. Tama ka na. Maraming salamat sa iyo. Kaya lang itong mga ating mga nakaluklok, walang mga puso. <laughs> Ah, saan ba puso nyo? Nasa utak nyo? Nasa talampakan ninyo? Ah, di ba? Wala kayong mga puso, wala kayong awa. Ako, naghihirap man, baon ako sa utang. Kaya sasabihin nyo, si Edward maraming utang niya. Bakit? Nagbabayad ba kayo? Di ba? Humingi ba ako ng pambayad sa inyo? Si Edward nakasuhan na yan dahil maraming utang. Oo, totoo yung namin ko ate. Nakasuhan ako sa utang noong mga nakaraang panahon.
Wala namang taong hindi nagkautang.
Pero, pero ang tanong anak, humingi ba ako sa kanila ng may babayad? Yun ang mahirap sa ating mga Pilipino. Higit sa lahat yung mga nagiging katunggali ko sa politika. Na ako man daw, ang lagi nilang sinasabi, baon ako sa utang. Sa bungero si Pante, kung ano sinasabi. Tanong ko, pinerwisyo ko ba kayo? Pero kayo mga nakaluklok, sino pinaperwisyo nyo? Tao ba yan? Di ba? seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Wala na. Kaya nakita nyo na. Ito na natitira sa atin. Dalawang libo anak para at least makatulong sa iyo.
malaking bagay po pa.
Diba? Ano masasabi mo, anak?
Hindi lang kaya.
Maraming salamat po, may pambili na po ulit ng gamot. Kasi mahal po talaga gamot ko, so almost ano eh. Siguro po sa one month, sa five thousand talaga yung oral na gamot. Bukod pa po yung dialysis doon. Wala.
Huwag ka lang pagsama mag-message, eh. Tuloy-tuloy lang ang pagbibigay mensahe. At lagi ka lang lagi magbibigay mensahe kasi sa dami kasi ate, pag na minsan hindi na nagbimensahe, ayan, ayan, tip ko lang sa inyo.
Lagi po ako nakakong sa Opo.
Pag gusto nyo matulungan ang programang Munting Hiling, huwag kayong magtigil sa pagbibigay mensahe. Dahil uh, sa kakulitan ninyo, minsan napapasama na kayo doon sa mga natutulungan. Kailangan kasi yun. Kasi minsan, kahit napangakuan ko na kayo, kapag may naisip na naman kami, mas mahalagang tulungan, nakakalimutan kayo. Kaya mama mo, mayat maya, nag-message siya. Kaya pasalamatan, mag-mahal na mahal ka ng nanay. Ha?
Wala pong nanay na hindi nagmahal sa ano.
Ayan. Salamat anak sa inyo.
Salamat din po, happy birthday.
Ayan.
Happy birthday po!
Ah, salamat anak.
Mabuhay po yung one hundred years.
<laughs> Ayan.
Sana po, next.
Picture tayo.